Naku, may chismis, mawawala ng Wil To Win.
Kasi kung maalala niyo po, sinabi ko sa Wil To Win ng trade launch, I was discovered 12 years ago po ni Willie sa isang, eto po, parang ganito na restaurant. I was with my ex-boyfriend and nakita po ako ni Willie. Parang tinanong lang po ako, gusto mo ba mag-host sa Wil Time Big Time? And parang nung time na hindi ako naniniwala kasi I was no one. I mean, in this industry po ah. Wala akong pangalan, kaka-graduate ko lang po ng college. So parang, di ba parang niloloko ba ako nito? But it was true. Tama. That was Thursday night and then the next Monday, pumunta ako sa studio and then instant na host na po ako ni Willie. He was the first one to believe in me. And <laughs> wala lang, yung tadhana, di ba? Hindi mo masasabi kung para sa'yo po talaga. But now, I'm happy with my work. Pero kung may dumating, mamaya, bukas, ready po ako to fall in love.
Eh, kasi Cindy, nagtatalo tong mga to.
Tito Jun, ikaw na.
Oo, sabi nila, naku, may chismis, mawawala ng Wil To Win.
Ako po, ang hirap magsabi ng specific, no, kung ano na ako, kung ano yung gusto ko maging, baka hindi talaga matuloy kasi wala talaga tayong kasiguraduhan. Gusto ko sana maging milyonaryo at 40. <laughs> Gusto ko sana marami na ako awards at 40. But then kahit hindi po mangyari yon, isa lang, habang sumasagot si Kiko, iniisip ko, gusto ko lang maging sigurado sa buhay ko at 40. Gusto ko lang maging masaya. Gusto ko lang makahanap ng true love. Gusto ko po ng happy family at 40. Kahit bukas pwede na po, kahit hindi <laughs> 40. But yun lang. Short answer, I just want to be happy and sure about my life at 40.
Paano maipa-plug ang 40? Yun ang concern nila, yung promotion ng 40 sa Wil To Win. Oo. Gusto kang tanungin tuloy ni Neil. O, ayan na.
Yun na po yung tanong. <laughs>
Ah, pagbigyan. Ah, sige, sige ma'am.
Okay, sasagutin ko po. Actually, nakikita ko po yan sa social media. Nakikita po namin lahat yan. Napakadami pong post na ganyan. Pero syempre, hindi po totoo yan. Kasi ano po eh, syempre mahirap po talaga ngayon, di ba? Lalo na nanggaling kami. Actually, yung time slot po namin na 4:30 to 6:30 p.m. po, nanggaling po yan sa zero. Ang hirap po talaga umangat, di ba? And we're new, kaka 1 month seri pa lang po namin ng Wil To Win. And everyone is like, actually ako lang po yung may experience dun sa lahat ng kasama ko na host. Kasi nga 12 years ago, nag-host na po ako. Lahat po bago. And even Kuya Will, medyo matagal din pong nawala. Lahat po nag-a-adjust, di ba? And I think, sabi ko nga, on social media, we're the number one po sa time slot na yan. Or kahit hindi sa time slot na yan. But on TV, of course, we know na ang hirap po talaga ng mga kalaban namin. Family Feud, o kung ano pang iba. Pero We're doing good. At hindi po mawawala yung show in whatever, in 2 weeks, in 2 months. Yan po ang pinapangako ko sa inyo. And magpo-promo po kami dyan ni Kiko. Abangan niyo po. <laughs>